Tapos nakadapa kami lahat. Tapos
Anong ginagawa niyo noon na nung lumindol?
Nakadapa po kami lahat, sir. Lahat.
Hindi, anong ginagawa niyo noon nung wala pang lindol?
Nung wala pang lindol, nanonood kami ng TV, yung mama ko nag-ano sa tindahan niya. Tapos kami nanonood ng TV ng papa ko. Biglang lumindol, pinuntahan ko agad yung mama ko. Pinadapa ko, baka mahilo, mauntog yung ulo. Nung tapos na pong lumindol, lumabas na po kami sa bahay. Tapos tiningnan namin yung daanan, kung anong nangyari. Yun, nakita biglang naglindol na naman ulit. Nakita po namin yung daanan, parang dagat. Parang dagat na nag-alon-alon. Tapos nung huminto na naman yung lindol, lahat ng tao doon sa amin nagbakwit, pumunta ng bundok kasi may posibilidad daw may tsunami. Pero hindi,
Kayo, anong ginawa niyo noon? Lumikas din kayo, hindi?
Hindi po, sir. Hindi.
Bakit?
Kasi yung papag mama ko, sir, patay kung patay daw, sir, eh. Hindi man natatakot, sir. Sa importante daw, magtiwala sa Panginoon, sir. Yun daw sabi ng mama papa ko, bahala na daw anong mangyari. Kung oras mo na, oras mo na. Kaya nagdasal na lang daw sila. Nagdasal sila. Na ako, pumunta ako sa malapit sa ilog, malapit sa dagat. Tinitingnan namin yung mga dagat. Yun, biglang nawala yung dagat.
Paano masabi mo nawala?
Yung mahaba yung ano niya, sir, yung Oh, so, hindi yun, sir, yung wala, Umatras yung tubig sa dagat.
Nawala yung alon. Umatras. Gaano Kalayo yung inatrasan niya?
Mga 10 or 15, sir. 10 or 15 meters, sir.
Okay.
Oh, sir. 10-15 meters. Tapos biglang bumalik. Pero wala namang awa ng Diyos, wala namang tsunami dumating. Kaya ilang minuto lang, sir, tapos balik na naman sa 10 meters. Nano, pawala ng tubig. Tapos balik na naman hanggang sa nagsabi na yung radyo na hindi natutuloy yung tsunami kasi yung tsunami nag-ibang direction, pumunta ng Jimalalud. Doon nag-tsunami, hindi natuloy sa amin at saka sa area ng na lindol na sa Guihulngan. Pagkatapos noon, yung mga lahat ng tao ng pagkatapos ng lindol, pumunta ng bundok, nagsilikasan, si takot daw, baka daw may tsunami. Pero iba sa kanila, hindi pumunta. Tulad ng mama at papa ko, hindi pumunta, nandun lang sa amin. Hinihintay lang yung anong mangyari, nagdadarasal lang sila na sana hindi matuloy. Tapos, ilang beses din Aftershock. Yung aftershock naman, para na rin lindol din kasi ang lakas-lakas din ng aftershock nila. Ang aftershock din, ilang beses nag-aftershock hanggang gabi, umaga hanggang gabi, nag-aftershock pa rin. Tapos hanggang sa yung mga taong hindi na talaga mapapakali, yung pumupunta na lahat ng bundok.
So anong nangyari sa barangay nyo? Nung
Nangyari sa syudad namin, sa city, sa San Carlos, biglang natahimik, walang sasakyan, walang katao-tao, kahit aso wala. Kasi lahat
Maraming nasira noon.
Marami nasira, sir, marami yung mga mall, wasak na wasak, yung mga old building, sir, wasak din, yung mga eskwelahan ng mga college, wasak din. Lalo na sa simbahan, sir. Hindi na ano yung simbahan, sir, nakagilid na lang, sir. Hindi mo na makita na proper, sir ba.
Anong ginawa mo noon nung kuwan na?
Ginawa ko, sir, doon, sir, nandun lang kami, nag-prepare lang kami doon sa dagat, sir. Tinitingnan na namin, sama namin yung mga bantay dagat, sir. Yung mga rescuer, sir, kung ano mangyari, prepare lahat, sir. Tapos, pagkatapos nung nangyari na noon, sir, pag hanggang umaga, gabi hanggang umaga, sir, wala, hindi kami natutulog kasi binabantayan namin yung dagat. Kasi yung daloy ng dagat, hindi na iba, sir, eh. Pawala-wala, tapos balik na naman, pawala, balik. Na yung layo ng agwat sa dagat pag nawala, 10 meters, sir, 10 to 15 meters, sir. Tapos, nung pagkakinabukasan, sir, yung sinabi na hindi na tutuloy yung tsunami kasi yung tsunami nandun na doon sa Jimalalud. Kaya sinabihan ng mga tao nandun sa bundok, pwede na magsipagbalikan sa bahay nila. Hanggang sa bumalik sila, pero natatakot pa rin sila, sir, kasi marami pa rin aftershock, sir. Ilang beses nag-aftershock, hindi naman yung aftershock ang nangyari, yung mahina lang, sir. Puro pa naman malakas, sir, yung aftershock na nangyari, sir. Maririnig mo talaga ang tunog sa ilalim ng lupa, sir, yung parang barina nga dumadalugdog siya, tudud maganon talaga. Tapos yung pag nakita mo yung daanan, parang alon ng dagat na umalon-alon yung dagat, nakakahilo. Tapos pag nakadapa ka, para ka rin inalon-alon, inalon-alon.
Nung sinabi na talaga, sir, na wala na talagang lindol, sir, aftershock na lang, sir. Nung nag-decide yung grupo namin, sir, nga pumunta doon sa natamaan talaga, yung sentro talaga, sir, nga magbigay ng relief good. Nung pumunta kami doon, nagbigay kami ng relief good. Mas lalo pang kung ano mang nangyari sa lugar namin, sir, mas grabe doon sa kanila, sir. Kasi nakita namin kahit 10 tao, sir, 10 tao pwede mapasok sa butas, sir. Butas ng lindol, sir. Ang laki-laki, sir. Tapos may mga bridge na nasira, yung San Carlos papuntang Bayawan hindi na madaanan kasi nasira ng bridge, mga bahay. Tapos nakita namin doon yung mga nakatira sa mga bahay, iyak-iyak, hindi mapigilan umiyak, araw-araw umiiyak. Tapos sa bahay, hindi na sila natutulog sa mga bahay-bahay nila. Lahat sila nagtitent na sila. Para silang mga manok, yung mga manok na naghililara na parang naghihilara lang na natutulog lang sa daan. Yun ang mga tao doon. Opo, sir.
Ay, takot nang bumalik sa bahay.
Opo, sir. Nandun lang, sir, nagtitent lang sila. Tapos, yung mga bahay-bahay doon, sir, wasak na wasak, pati yung pangapalengke nila.
Anong ginawa niyo noon?
Nagbibigay kami ng relief goods, sir, nung pumunta kami doon. Binigyan namin ng tubig, na importante is number one sa kanila. Maraming patay doon, sir. Hindi namin mabilang ang mga patay doon, sir.
Anong ginagawa nila sa mga patay?
Yung mga ginawa nila sa mga patay, sir, pinag-ano nila, sir, kung sinong may-ari niyan, kung kanino yan. Tapos, yun, hindi na namin inano, sir, kasi may ibang ano yan, sir, eh. Kami, namimigay lang kami sa, yung nasentruhan talaga ng lindol, sir. Binigyan namin ng tubig. Kasi doon, sir, wala kasing tubig. Lumabas yung tubig sa kanila, sir, parang putik na yung lumabas, sir. Kaya importante sa kanila doon, sir, tubig at saka pagkain. Yun, kaya nag-decide yung grupo namin, sir, na magdala ng pagkain, tubig, hanggang sa nakapunta kami doon, sir. Natutuwa din kami, sir, kasi galing sa puso yung pagbibigay namin sa kanila, sir.
Ano yung dapat gawin saka hindi dapat gawin pag ganun sakuna?
Dapat
Yung dapat gawin muna ang sasabihin.
Pag may ganyang sakuna, ang dapat gawin, dapat hindi mataranta, hindi agad-agad Yung hindi agad mag-panic, prepared lagi, tapos mag-ingat lagi sa kung saan ka naglalakad.
Anong pag-prepare na gagawin dapat?
Prepared ka sa sarili mo na lalo na maglalakad ka, hindi ka matatamaan, baka may mga simento sa ibabaw mo, yung mga building, biglang matatamaan ka, yung mga bahay, yung mga pader, lalo na yung
Anong dapat mong gawin sa ganon?
Dapat alerto ka na pag ganyan, iwas ka na lang. Punta ka sa mga matitigas na yung mga depensa sa ulo mo, lalo na yung mga misa, misa na mga antik, ganun. Punta ka sa ilalim niyan. Kung nasa daan ka, mas maganda nakadapa ka lang. Hanap ka ng walang makakatama sa iyo, lalo na yung mga malalaking, mga delikadong mga bagay, lalo na yung sa building, baka kasi mahulugan kayo ng mga bato dyan. Dapat ang gagawin nyo, dapa lang talaga, dapa. So, huwag magpanik. Kasi pag nagpanik kasi, sir, baka yan pa ay kasawi mo, sir. Pag tumayo ka, bigla mo, baka yan pa ay kakasawi mo. Kasi ang lindol kasi, sir, hindi basta-basta, sir. Pag ikaw nasa actual, sir, para kang mababaliw sa kakahilo, sa tunog ng lindol. Kaya,
So, yung hindi dapat gawin, ano dapat hindi
ang hindi dapat gawin,
Okay. So, ano ang dapat na hindi gawin pag may mga ganun na lindol?
Ang dapat hindi gawin, katulad ng ginagawa ng papa at saka mama ko, na kahit anong mangyari daw, Panginoon lang daw ang bahala.
So, dapat pala umalis ka.
Dapat umalis tayo para iwas disgrasya, para makaano tayo sa mga pamilya natin.